Naghanap ka sa mga segunda mano. So, pwede naman kayong ano, order kayo mga relo, punta na lang kay Kabarber Elmo. Siya nang bahala mag-connection sa inyo. Kasi, boss, Kabarbers, nag-aangkat siya rito <laughs> kay yan, nag-aangkat yan. Pag umorder na kayo, pumunta kayo sa YouTube channel niya, doon kayo mag-order sa kanya about ng mga relo ni ano, na Boss Dodong Bohol. Dito siya kumukuha ng relo. Magkano ang komisyon? Magkano ang komisyon? <laughs> Parang no, niya, ganyan pala si Elma. Joke lang. Alam naman si Tony. Ang bintahan kasi kay Ka-Barber Elmo, dito siya umangkat, guys. Ito, nandito naman kami tatlo. So, yan.
Ayan.
Ang angkatan nito, magkano ang presyo ulit mga highest price mga about ng mga relo mo?
Pangmasa lang tayo, hindi yung pwede pang mahalan eh. Masa lang ba?
Oh, sample natin.
Yung kaya ng bulsa.
Sample na mga customer natin si Ka-Barbers. Huwag mo sa pero commissions talaga.
Commission, oo.
Commission.
May komisyon.
Sa
2 piso sa'yo, piso siya. <laughs> Hoy, commission, 2 piso sa'yo, piso siya. Ayan, ganun, ganun, ganyan ka pala, no? Kumikita ka na, nagkaroon ka pa. Oh, di ba?
Biro mo bawat isa piso.
Kung mayroon lang utak, kung katulad ng mga utak ng ganyan, no? Halimbawa tayo magkakaroon ng utak niya, siguro magkakaroon din tayo, no?
Siyempre.
Oh, yeah. Hey mga guys, so good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa Burautan para mga update ng about naman ng mga segunda mano na relo mga guys dito kay Boss Dodong. So naghanap kayo mga segunda mano, wala nang iba kayo pupuntahan kung dito lang kay Boss Dodong sa Carmen Planas sa Divisoria.
Ay, shout out dyan. Suportahan natin
Let's go. Yung YouTube channel dito lang sa bungad ng ano, entrada ng Carmen Planas po mga guys. So nandito. So matatagpuan lang po ang ating location ni si Boss Dodong sa video. So tapat mismo sila ng Metrobank. Yan, sa Metrobank, no? So dito lang. Yan, si video yan dito lang. So naghanap ka sa mga segunda mano. So pwede naman kayo ano, pwede kayo mag-order ng sa kanya. Nag-order kayo mga relo, punta na lang kay Kabarber Elmo. Siya nang bahala mag-connection sa inyo. Mga Kabarbers, nag-aangkat siya rito <laughs> kay yan, nag-aangkat yan. Pag umorder na kayo, pumunta kayo sa YouTube channel niya, doon kayo mag-order sa kanya about ng mga relo ni ano, na Boss Dodong Bohol. Dito siya kumukuha ng relo. Magkano ang komisyon? Magkano ang komisyon? <laughs> Ganyan pala si Elmo, joke lang. Alam naman si Tony. Oh.
Dito, 100.
Hindi, ang bintahan niya, ang bintahan kasi kay Ka-Barbers Elmo, dito siya umangkat, guys. Ito, nandito naman kami tatlo. So, yan.
Ayan.
Ang angkatan nito, magkano ang presyo ulit mga highest price mga about ng mga relo mo?
Pangmasa lang tayo, hindi yung pwede pangmahalan. Eh. Masa lang ba?
Oh, sample natin.
Yung kaya ng bulsa.
Sample na mga customer natin si Ka-Barbers, magkano ang angkatan? Nagkaroon ka pa.
Oo.
Oh, di ba?
Biro mo bawat isa piso.
Pero commission talaga.
Yun, no?
Commission.
May komisyon.
Sa...
2 piso sa'yo, piso siya. <laughs> Hoy, commission, 2 piso sa'yo, piso siya.
Yeah.
Ayan, ganun, ganyan ka pala, no? Kumikita ka na, kung mayroon lang utak, kung katulad ng mga utak ng ganyan, no? Halimbawa tayo magkakaroon ng utak niya, siguro magkakaroon din tayo, no?
Siyempre.
Ayan. <laughs> Yan na naman tayo, no? So ikaw na mag-update para mas maganda.
Ah.
Malay mo, hinahanap yung mga boses mo para maano mga views natin.
Oh, tagal mo naman eh.
<laughs> O, shoutout mo na, shoutout mo sa mga friend natin.
Shout out muna.
Shout out yan. Ah, Tommy Vlog, ha? Suportahan natin yan.
<laughs> Tony Vlog.
Tommy Vlog.
<laughs> Shoutout. Oh, sige, yun. Sa mga lahat ng mga kaibigan ni Boss Dodo, sa mga about customer. So kung hindi pa kayo napag-subscribe sa grupo namin Tony Vlog at sa si Combo Team Vlog, si Kabarbers. So punta mo kami doon sa YouTube channel namin. So dito kay mga about ng mga latag dito ni Boss Dodong, sa about mga segunda mano, bahala na kayo mapag-coordinate sa kanya kung baratin mo ng baratin hanggang magdugo yung ilong.
Oo. Tawaran.
Hanggang magdugo ang ilong. So for example, boss, sample natin magkano mga presyo nito.
Ah, ito.
So mayroon tayo ng, tulungan mo mga mata ha, malabo ang mata ni Tony Vlog.
Sige, sige, sige.
So mayroon tayong, anong tatak yan, boss?
Yan, tingnan mo si Boss Dodong.
Tingnan lang.
Yung Hublot.
Ah, Hublot
Hublot.
Hublot yan.
daw, boss.
Automatic yan, ha?
So automatic daw, nakita natin yung machine, no? So nakita mo naman ha. Hublot to mga guys ha.
Pero ano lang ho yan, ha? Class ilang yan. Hindi ko sinabing, oh, hindi ko sinabing original yan.
So, oh, class ilang daw talaga. So yan. So kumbonti na dito tayo, magkasama kaming dalawa.
Kung bibili ka ng Hublot na original, napakamahal.
Mahal yun. So mga
Napakamahal.
Oo.
speaker, 1,000 din siya.
Ano ka?
Parang, oh, yung mayroon na papanood na natin at mayroon tayo napuntahan din sa mga about
May kalating milyon, mayroon.
Sa Hublot, no?
mga.
Maganda yung sinasabi mong totoo kaysa, di ba?
Okay.
Oo.
So itong Hublot natin mga guys, so klase ilan po to. So magkano ang presyo naman nandito ito?
Ah, klase lang yan. Ah?
Kano presyo?
Magkano ang presyo nandito?
Mura lang yan. Mga 1-2 lang yan.
1-2.
1 to lang mura ha.
Oh, pero kita mo ilisi, oh.
Oo nga, kitang-kita.
Oh, yan. Umiikot siya, no? So yung 1,200 negotiable pa naman.
Umiikot, oh.
Oo.
Eh lalo-lalo na kung napapanood sa aming dalawa o sa mga lalo kung hindi lang sa aming mga
Ay, oo.
Oo.
grupo namin. Matatawaran natin magkano halimbawa?
Hanggang magkano?
Hanggang magkano?
Ay, hanggang 1-1. Ay,
1-1.
1,000 1,199 99, no?
1. Ah, hindi.
99.
Ah, pwede rin.
Piso punta kay Barbers naman 'yon.
Kay Kabarbers naman yun.
Kay Barbers naman.
<laughs> Makulit ka. O yan, so mga guys, so 1,200 negotiable pa naman presyo nito.
Joke lang ho yan, ha? Joke lang.
Joke lang yan ha.
Joke lang yan, joke lang.
Baka maniniwala kayo. Alam mo naman si Tony Vlog, oh, Blood, komedyante talaga.
Yan, Hublot, no? 1, 1, 1 hanggang 1, 1 yun.
So mayroon tayo ito maganda dito mga guys. So nandito naman tayo. Ito, stainless.
Ayan, brand niya yan, Breitling.
Oh, Breitling.
Oh, working chrono yan. Ang tawag dyan,
Working chrono. So ano naman to, magkano naman to, boss?
ay, mura lang to. 2,000 lang yan.
So 2,000.
Pero medyo bago pa.
Stainless yan, no?
Stainless yan, lahat.
Oo. So magkano ulit?
Oh. 2,000.
2,000.
2,000.
Oo.
Nabibingi ko eh.
Breitling yan, oh.
<laughs> Ayan.
Original yung makina niyan, Japan.
Japan.
Oh.
Japan, no?
2,000. So yan mga guys, so 2,000 sa naghanap kayo mga ganitong ori ha.
Ganda, mga idol, oh. Stainless na siya, no? Lahat.
So ito,
Hindi naman pwede gawin kung 3.5. Baka matagmagalit naman to si...
oh, negosyante, ano, negosyante talaga.
Oo.
<laughs> Negosyable pa naman.
Ah.
<laughs> O yan ha.
Oh, negotiable, ah.
Negosyable mga guys. Ayan, katulad nito. Ayan.
Working chrono yan, ha?
Working
Working
Magkano uli,
chrono.
chrono.
magkano uli dyan?
2,000 lang. Medyo bago pa, oh.
2,000 lang, mga idol, no?
Ayan. Oh, ayan.
Breitling na relo.
Oh, eto, Bulgari naman.
So yan, mayroon naman tayo, boss. Ha?
Bulgari.
Bulgari, working chrono rin yan.
Bulgari. O ito, angat na natin para makita natin sa mga viewers natin, no, sa mga subscriber natin.
Mo para makita ng mga viewers natin. Bulgari.
Bulgari.
Bulgari, oh.
O, wala na tayong patagalin pa. Magkano mga presyo sa Bulgari natin, boss?
Mura lang to.
O, yan, mga...
Uy,
1.7 lang yan.
Siguro madalas naman nakikita talaga natin na inaangat naman natin bawat vlog natin dito.
ganda, oh.
Oo, kailangan.
Inaangat natin.
Oo.
So, kung kayo interesado dito,
Kailangan para makita ng mga viewers nyo.
mas maganda talaga pumunta na rin siya sa personal para
Ah.
Para
kung gusto mo naman, kung saan kayo sulok ng mundo, mapunta ka sa Mindanao, sa kung
pwede.
Ay, paano kung galing sa Davao?
saan saan kayo, ay siyempre, pupunta sila
Kaya,
Ito sila dito.
kay Kaga Barbers.
Oo.
ah.
Pumunta sila sa channel ni Ka Barbers, nandun siya, mag-order lang kayo kay Barbers.
Ah.
O isipin mo, nagbablog pa, kumikita ka pa. O, ang mayari, 2 piso, 1 piso ang nagbablog.
Ah, yan nga. Ah, ito naman.
Maliban pa sa komisyon pa rin sa'yo.
Oo, oh, mayroon pa rin yan.
Mayroon pa, binablog pa, tamas komisyon pa.
<laughs>
Malupit.
Commission pa, yan.
Malupit talaga si Ka Barbers talaga kumikita. Gusto mo yata umangat kagad, no? O, yan.
Oh my God, oh.
Yan, ito naman, boss. Anong relo naman natin to, boss?
7 auto yan. Original yan, ha?
7 auto.
702.
Original yan.
Divers, 100 meters.
Ah, ayan, ha. May tapyas yan, ha?
Or, oh, yan.
702.
Oh, 7 auto mga guys.
7 auto yan.
So, pasyal na kayo rito sa mga seaman, number 1 yan, mga seaman, mga mahilig to sa mga
Diver watch, no? 702.
Oo, eh, mga sima na puro divers ang
ganito. Oh, bakit? Oh, bakit na mahilig sila ganito? Habang nagsisidid sila sa ilalim, may orasan sila kung gaano katagal sila nandun sa ilalim ng tubig.
Oo.
mga 100 feet.
Tama ba ko hindi?
Ah, tama yun.
Hindi mo alam dahil hindi ka naman seaman.
Yan.
<laughs> Oh, di ba?
<laughs>
Ang kulit talaga.
Magkano, magkano?
Magkano to?
2.5.
2.5.
2,500, negotiable pa naman din to.
Oo.
Halimbawa naman na napapanood sa aming vlog,
Vlog.
Oo.
May bawas pa yon.
may bawas pa rin dito.
Oh, siyempre, ah.
Oh, may bawas siyempre.
Oh, yan.
May commission kayo.
Oo, yun ah.
May commission peso pa rin. <laughs> Ano?
<laughs> Joke lang ah.
Ayan, so magkano to? 2,500, negotiable pa naman guys.
500.
So mga seaman natin dyan,
Ah.
Oo.
dito lang kayo mabumili ng mga segunda mano kay Dodong.
Oo.
Kasi wala nang makibayad.
Ganda oh.
Baka sabihin may bayad kami.
Tsaka
Baka masabihin may bayad kay Boss Dodong sa amin. Wala. Isang sacrifice lang,
2.5 lang, Tony Vlog,
kami,
2,500.
2.5.
nagsusupply ka lang kayo ng ano,
Oh.
2.5.
Oy, mayroon tayong black ano
Oh.
to?
Black dial.
Black dial na
Oh, hindi, black Relo, Michael Kors.
Oh, black.
Michael Kors.
Michael Kors.
Oh, original din yan, oh, Michael.
Ganda, oh.
So, bihira ka lang nakakita mga black color, black
Oo.
Oh, black na relo.
na relos, no?
Kulay, no?
Na relo. Lahat ng dial na rin. So, magkano to?
Michael Kors.
Michael Kors, magkano mga presyo naman ito?
Ayan, mga 1-2 lang yan.
So, 1,200 lang to mga guys. So, hindi natin patagal. Baka bumuhos ang ulan.
1,200. Michael Kors, mga idol.
Oh, yan. Nandun si Kagawad, oh. Good
Sige.
Oh, paraanin nyo muna yan si
morning. Good morning. Ayan, si Boss Kagawad. Oh. Oh, ito, mayroon tayo rito mga about ng mga Rolex.
Rolex. Ah,
Ito ba klase lang?
Uy, Rolex naman to.
Submariner. Oh, ayan, ayan,
Submariner rin.
Submariner.
Submariner yan.
Class A. Okay. So,
Magkano?
Ano lang yan, 2.5 lang, ha.
2.5.
2,500 lang.
Submariner na relo.
Oh, yan. Rolex, no?
Submariner.
Rolex, no?
Rolex.
Submariner.
Uy, mayroon naman ito maganda dito mga guys, oh.
Rolex.
Ayan, original yan.
Okay.
Original daw, sabi niya, ha? Hindi tayo nagsabi.
Oo, stainless to, no?
Siyempre, siya ang tindera eh. Tindero.
Oo.
Stainless, mayroon malabo na mata nito ni Vlog. Mike, ano to? Michael Kors, no?
Hindi, iba yan. Ngayon lang sumikat yung pangalan na yan.
Anong relo to? Tingnan.
Basta yun. Puta. Kalimutan yung salamin ni mata eh. Salamin sa mata, ha.
Mount Royal?
Ah, hayaan mo na yan.
Mount
Ayan,
Oh, yan mga guys, mga stainless to mga guys, napakaganda rin naman.
Royal. Oh.
oo, working chrono rin yan.
Yan. Working chrono, so magkano naman itong presyo to, boss?
Ayan, 1.5 yan.
1.5.
1,500. Oh, yan.
Mount Royal na relo.
Oh, yan.
Oo.
So dito mga guys, sana magano lang kami ni Kumbunting Vlog ha, dito ha, hindi kami nag-collab lang kami ha dito. Siyempre katropa natin.
Oo, collab lang kami mga idol.
So, isa para sabay-sabay na. Ano to, boss? Ah, Invicta.
Oh, Invicta, original yan.
So, Invicta sa naghanap ka ng katulad ng Invicta nito. So, magkano nga presyo nito ng Invicta natin? Siyempre, ang Invicta hindi basta-basta tayo ng ha?
2,000 yan. 2,000.
So, sa'yo 2,000 lang.
2,000.
Samantala ibang Invicta 4,500.
Mahal. Oh, eh, ako lang mura nagbenta.
Pero dito 2.5.
Oh, dito kasi segunda mano to.
Kaya dito lang sila.
Oo, 2.5.
Oh, yan, segunda mano naman to mga guys. So, 2,000, oh,
Eh, kung bibili ka naman ng Invicta ng brand new yun, mahal.
Oo.
2,500 to mga guys ha. Ayan.
2,500, oh.
Ha?
Oh, negotiable ba?
Isang libo na, 2,000, pwede na
Invicta, mga idol.
Oh, 2,000.
yan.
2,000.
Oh, 2,000 pa.
My God, ah, 2,000 bibigay mga idol, oh.
Lahat yan, oh, original yan, oh.
Oh, lahat daw ha.
Oh, bracelet, oh.
Original. Ayan,
Oh, hanggang doon sa
Takip.
Invicta.
may likod takip niya, no.
Okay.
Pati loob.
Yun.
Pati loob, mga original lahat, no.
Dami na ito. So, ikaw naman ang bitbitin mo guys.
Morning po.
Oh, good morning po.
Hindi, ito, wait lang natin. Good morning po. Sige po.
Morning tayo. Ayan. Dito napakamura dito.
Oh, yan siya.
Dito na kayo.
Oh, dito na kayo.
Oo.
So, mga segunda mano.
Mga segunda mano, pero ang gaganda, no.
Oh, ayan.
Mga original, oh.
Si ikaw. Original. Ikaw naman Kumbunting Vlog.
Oh, yan, mga viewers natin. Kaming dalawa ni Tony Vlog, nandito sa pwesto ni Boss Dodong, no.
Okay.
Ito naman, Boss Dodong, ano naman to? Ay, Invicta. Ito ba yung kinuha natin?
Invicta pa rin. Stainless siya, hindi.
Oh, stainless, oh, mga idol.
Yun pa rin ba?
Parang ito eh.
Yun yata kanina eh. Ay, Invicta na review na natin. So, dito tayo sa mga...
Oh, review natin. Dito tayo sa isa.
Ito na yan.
Ano to ang tawag yan? Yan.
Ah, ito, class ilan to?
Ah, class A.
Ano naman to?
Divers class E. Ang makina niya, 63. Original makina.
Oh, ito naman mga idol.
Class ilan?
Class A na diverse, no? Ang makina nito, 63 Ang 6309 ang makina, oh, Tony Vlog, oh.
63. 6309.
Okay.
Yan, magkano, Boss Dodong?
Mura lang yan, 1.5 lang.
1.5 mga idol, oh.
So, class A lang siya daw.
Class A.
Okay.
Yan. Oh. Dito naman tayo sa isa.
Next.
Next.
Ay, may dalawang black, no?
Oh, Rolex.
White.
Rolex din yan.
Oh, Rolex.
Rolex din siya.
Ah, Submariner, nakalagay dyan.
Rolex, ha. Oh, Rolex. Submariner, mga idol, oh. Magkano?
2.5.
2.5. Oh, Submariner na Rolex, no?
Ah, Submariner.
2.5 lang.
2,500 mga guys. So, yung black dial din na, ano, na relo, no?
Umiikot. Oo. Ah, black dial. Kung anong kulay niyan, ayun din ang kulay dial.
Yun din kulay ng lahat, no?
Oh, yan.
Oh, yan, oh, ganda. Oh, 2.5.
Yan, sa mga guys. Top 5. Yan, mga stainless, mayroon din tayo, no?
Itong stainless natin. Ito pa, oh.
Ano naman kaya yan, boss? Oh, guys.
Guess.
Guess. Oh, yan. Siyempre, pag guess, kilalang kilala.
Oh, ganda, oh. Oh,
Original yan.
Pag guess.
kilala.
Pag sa guess pa lang, original na yon. Sa
Oo.
Oo, tatak pa lang, oo.
tatak pa lang siya, totoo pa lang.
So, magkano?
So, magkano naman?
Mura lang to. Mga 1.5 pwede na yun.
1.5.
Yung
Ganda,
Lahat yan.
pangmasang presyohan lang talaga,
mga idol, oh. Stainless to, no?
Oh, pangmasa lang.
pangmasa. Pangmamahirap lang talaga sa mga relo.
Oo.
Hindi ka mukha naman doon na ano, napaka mga...
Oh, doon sa ibang marketa, no.
Oo.
So brand new siya, pero ito, segunda mano, nakakabili ka ng ano.
Oh, lahat yan, oh, original yan. Sa loob, pati sa labas.
Original. Oh, guess, no?
Bracelet.
Oh, stainless siya, guys, no?
So, ayan. No? Pati bracelet.
Oo nga, tama, oh.
Isa pa naman ang gusto ko doon sa mga stainless kung bakit.
No.
Oh.
Kasi malinaw sa mga mata.
Malinaw. Malinaw. Sa mga mata ng mga tao, no, na magandang tingnan.
Oh. Kasi medyo malabo ka na.
Oh.
Malabo na mga mata mo paningin. Pag nagrelo kang ganyan, malinaw.
<laughs> Oo. Oh, oh,
Eto.
Ayan naman.
yan naman.
Antiko yata ang boss, ah. Mukhang blade, ano na yan?
Citizen lang machine yan, pero original siya na ano, Japan lang.
Parang
Pero ang
Citizen na machine.
vintage na yan, no? Parang vintage, hindi naman vintage.
oh, may ilaw yan sa gabi.
Oo nga, luminous yan, no?
May luminous.
Ah, Seiko 5 na ano, no? Pero mabigat siya talaga.
Seiko.
Battery ka?
So, magkano?
Boss Dodong, magkano naman?
Ha?
Magkano naman?
Magkano?
Ayan, 1-2 yan.
1-2.
Ha?
Okay, 1,200 mga guys.
Ay, baka malaki.
So, ikaw, tuloy-tuloy lang po tayo. So, pili-pili po kayo.
Ay, wala.
Kahit wala naman bayad pagpili, no?
Malaki yan eh.
O, dampot mo na, ikaw na.
Oh, bilihan mo na lang sa mga gumagawa.
Sige, ikaw muna.
Meron naman yan.
Tuloy mo muna yan dyan.
Ay, istante, yung mga gumagawa na relo.
Okay, so mayroon naman tayo rito mga divers pa tayo. Uy, sunog ulit.
Ang dami niyan.
So mayroon
Mura lang ang
Sunog na naman.
naman tayo divers dito na 100 meters.
battery niya. Mga 100 lang yan.
Meters, no? Yung ano niya.
No, 100 meters. So mayroon naman tayo.
Saka may, ewan ko lang ngayon, eh, linggo ngayon eh.
Diverse.
Malabo.
Baka bukas.
Seiko 5, magkano?
7 is machine.
7S ang machine. So, magkano dito?
Minto eh. Ah, oh, battery lang yan.
Magkano?
2.5, 7S machine yan. Oh.
So 1,200, 1,500, no?
2.5.
2,500.
500.
Ayun.
Okay.
7S ang machine.
7 inch machine.
Original yan,
So
Seiko 5, no?
ha.
negotiable pa naman lahat 'yon.
Yan, mga idol, 2.5 lang, oh.
May tapyas din.
So 5 lang mga guys.
Seiko 5.
Yeah.
Oh, yan.
Ayun.
Hindi, Seiko lang, walang 5.
Ah, Seiko lang.
Ah, Seiko lang pala.
Dive. So, ikaw ito.
So, Seiko lang daw yan, mga idol.
Ay, ikaw ito pa isa. Ano man?
So, ito naman, mga idol.
Pagong.
Yan ba yung pagong? Oh, yun.
Ito yung pagong. Ito yung Seiko.
Ito pagong.
Oo nga, no?
Divers din yan, oh.
Oh, divers.
Diverse.
Divers.
So,
Kahit maghapon kayo sa dagat, pwede nyo isisid to.
kaya, o yun. Yan, maghapon daw na ibabad nyo, guys, sa dagat, no?
Oo. Oo.
Ah, dada. Tutukan natin.
Oh, nakalak yan, no?
Nakalak, oh.
Nakalock.
Tsaka medyo brand new pa kasi may plastic pa, eh, oh.
Oo, tama.
Ah, brand new.
4R machine yan.
Brand new.
Segunda ma, ano yan sa pangalawa sa brand new.
4R ang machine.
Oo, ang machine yan, 4R.
Ayan.
4R ang machine.
So may ano pa siya, no? So yan, so ito po yung pagong mga guys, divers.
Oo.
So magkano, Boss Dodong?
3.5.
3.5. Lahat, pero lahat to negotiable, no?
Oh.
Oh, lalo na pag napanood sa vlog ni Tony Vlog tsaka ni Khobuntin, no?
Oh. 3,000, ano?
3.5.
3.5 negotiable pa. So, yung 200 meters to guys ha.
Oh, 200 meters yan.
Ayan.
3.5.
Guys, napakadami.
Okay, continue.
Si, ito boss, ikaw na lang para tuloy-tuloy tayong
Ang dami, oh. Pwedeng
Ah, sige.
dampot.
ikaw na lang mag-ano.
So, para mas mabilis. So, yan. Eh, kasi mahaba na ano.
Ah, sabihin ko na lang kung ano, matatagalan kayo.
O, sige.
Oh, yan.
O, mas mataas. Duro-duro na lang, boss.
Oh.
Ah, ito.
O, duro.
Yan.
Dito, oh.
Duro na lang. So, yan mga about mga 700.
Ito, 700. Ito, disusi ito eh.
Disosi.
Pero Swiss ang makina nito.
Yan.
Okay.
Mga One
Okay.
Ganda ng relo, oh.
Jewels.
Alright.
Mga sinanguna ito.
Mga sinauna.
O, yan. O, yan.
700.
700.
700.
700.
Citizen.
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 Stainless, ano.
MOA.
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 Na gold plated na stainless, no?
Oh, MOA, no?
Ah, MOA.
Yan. So, mga guys, so
800.
800.
800.
800. 800.
Ayun, para mabilisan na, no?
Okay.
Yan.
Swatch original ah.
Swatch original.
Okay. Kita makina oh.
O, kita makina.
Oh.
Yan, kita makina talaga.
Automatic siya.
Automatic. Oo. Magkano, boss?
1, 2.
1, 2.
1,200. So, napakadami ng mga stock naman natin, boss, ha?
Tagyower,
Okay.
Okay.
1,000.
1,000.
1,000.
800.
Yun.
1,000.
Okay.
800.
Good.
Seiko 52, oh.
Sige.
Kita makina oh.
Okay, kita rin makina, no?
Kano?
700.
700.
1, 2.
1,200.
800.
800.
800.
Okay.
Citizen, 800.
Citizen, 800.
800 din.
800.
800.
800.
Napakamura talaga.
700.
700.
Mga original naman eh. Yung mga
Oo.
Lahat orig to.
So pambabae natin, boss.
tinuturo ko.
Kung sa babae, pang
Ay, ito, hindi pare-parehas yan.
Oo, mga pambabae.
oh, press. Oh, sa highest price ng mga pambabae natin.
No, house price.
Para ang dami naman natin, banggitin natin isa-isa niya, no?
Ang dami naman.
Sa mga pambabae, for example na lang.
Ah, mga ito.
Highest price sa mga pambabae.
House price lang.
Oh, mga 800, 700?
Mga magkano?
Hindi. 500.
500 lang.
500. Oh, yun, sa pambabae, 500 lang.
Wow, mga 500. Oo.
Citizen, mga original yan.
Lowest,
Psycho.
Mga automatic pa, no?
pang lowest, automatic. Oh, yan, 500 lang daw kadalasan dito sa pambabae natin yung mga relo dito, mga guys.
Automatic, oh. Oo, Citizen pa.
Katulad nito, mga guys, napakaganda nito.
Ganda, oh.
Ano to? Yan, Puma,
Puma.
Ganda yan.
Puma.
Oo, Puma.
Napakaganda din, oh.
Oo.
Stainless, guys.
500 lang, Boss Dodong.
500 daw, pambabae, 500. So, naghanap po ng mga boss sa mga ibang mga relo dyan.
Ay, wala yan. Oras naman ang tingnan mo dyan eh. Relo. Kahit ipaligo mo naman yan,
Napakadami.
Dami, oh.
Dami.
original naman yan. Hindi naman ano.
Mga relo nyo.
Oh.
Yan.
Ano na ako? 40.
So, ganun, 500 pambabae.
500.
Ay, hindi pare-parehas ito.
Hindi, pero highest price na 500.
Ito, maganda rin, oh.
Ito, tag 700, 700, 600.
Yan. Oh, 7. Ayan. Pambabae, no?
Okay.
Oh, yan. Ayan mga boss yan. Yan, katulad yan.
Ah, Michael Kors.
Michael Kors.
1.5.
1.5.
1.5. Siya, ito, marap pa ng mga legit to vintage ito, ah.
Ano? Ano?
Yan ang maganda, oh. Oh, yan.
Mama yun sa
Anong relo yan?
Anong, ano, Omega? Fossil. Ay, Fossil.
Fossil.
ay, Fossil yan.
Fossil magkano?
Yan, 1,000 yan.
Yun, 1,000 Fossil, stainless din mga guys. Napakaganda, mabigat, no?
Ano?
Yan. Mayroon tayo, ano to, vintage to, ah.
Kaiba.
Magkano nga?
Ano ba yan?
Ano po? Bahala na.
Oh, gusto mo, palit tayo.
Titus?
Ayan mga guys, so ano pinahantay nyo mga guys, about ng mga relo na segunda mano, napakadami.
Relo, no?
So ikaw kung ikaw halimbawa ko, may relo ka ba?
Oh, kasi ano yan eh, 2.5.
Wala eh.
Wala. Pag ganito nagkakaroon ng pera,
Oh.
Bilihan mo na lang to.
pumili ka na dyan.
Dito na ako bibili.
Dito ka na bibili.
Mura pa.
Kasi wala kang birol eh.
Oo nga.
Nag-aantay ka naman kung kailan mamimigay si Boss Dodong. <laughs>
Makuha mo lang.
Oo.
Mag-aantay ka kailan. Hindi mamimigay yan.
Oo nga.
Pag December, antay natin December mamimigay ng...
December.
Oh.
Bibigyan tayo nito.
Abangan natin mamigay ng relo si Boss Dodong.
Okay. Ah, sige.
<laughs> Parang viral dyan ah. Si Boss Dodong, abangan natin mamimigay ng relo sa December ah.
Relo. Katulad niyan, binag natin.
Oh, yan, binablog.
Yan ah.
Antay natin, magkakaroon tayo magbigay si Boss Dodong.
Ay, ito, Puma oh.
<laughs> Oh, mga idol ah.
Ayan. Yan sa mga guys, so mga dito ha, dito. So na ganito ha. Ito, ipapakita ko naman sino about naman ganito mga guys. Antong relo? Richard Mille.
Ah, oh, Richard Mille.
Oh, sa mga Richard Mille natin sample.
Ah, 1,000 yan.
Ah, 1,000 sa naghanap ka sa mga relong ganun na Richard Mille yan.
1,000. Richard Mille, mga idol.
Ayan. Ano pa inaantay mo guys kung mga baguhan? Kung malayo naman kayo sa lugar.
Ano gagawin?
Kapag malayo ka naman sa lugar, kung saan man kayo sa Davao, Bohol, kung saan, kahit nang sulok, kahit nasa Saudi kayo.
Okay. Okay.
Pumunta lang kayo sa account nito.
Sabi ko kasi, kahit
Yan.
Kay Kabarbers.
ko mo to,
Oh, Kabarbers.
Okay.
Umorder kayo sa kanya dyan. Dito siya umangkat.
kaya kapag nagloko, balikan natin yan uli.
Oh, yan sa mga guys.
May warranty dito.
Hanggang dito lang po ang ating vlog mga guys. So, update price about ng mga relo ni Boss Dodong.
Ganyan din bibigay ko sa'yo.
Salamat, salamat.
Ayan mga viewers natin, no?
Boss Dodong.
Pag naghanap kayo ng mga